Ang pera, kikitain mo pa yan. Pero yung masayang alaala, hindi mo na kayang balikan. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Palagi kong naririnig kapag umuwi ako ng Pilipinas, para daw sampu daw yung anak ko at sampu daw yung asawa kong binubuhay. Kasi nga trabaho daw ako ng trabaho, hindi daw ako tumitigil. Yung pera daw, kaya ko pang kitain, pero yung panahon na nauubos, hindi ko na daw kayang ibalik. Totoo naman yun. Aminin ko. Since nag-umpisa ako magtrabaho, talagang hindi ako tumigil hanggat ako'y makaahon. Sa totoo lang kasi hindi ko na-enjoy yung pagiging teenager ko. Hindi ko rin na-enjoy yung pagiging bata ko. Kasi bata pa lang ako, sabak na talaga ako sa trabaho. Hindi ko rin kasi maiwasan na hindi magtrabaho dahil nga sa kahirapan ng buhay. Oo, aminado ako, bata pa lang ako, danas na danas ko kung gaano kahirap yung buhay sa mundo. Bata pa lang ako, naintindihan ko na at nalaman ko na kung paano maging tunay na tao sa mundo. Bakit? Kasi bawat galaw mo, pera. Minsan kapag wala kang pera, walang rirespeto sa iyong ibang tao. Kung hindi, aapak-apakan ka pa nito. Kaya ako, yun yung naging lakas ko para magpatuloy at mangarap ng malayo. Sa totoo lang, palagi nilang sinasabi, bakit ganun daw yung ugali ko. Ako, aminado ako. Kung usapang pera lang, nako, napakasino pa ako. Kahit sabihin mong madamot ako, kahit sabihin mong kuripot ako, kahit sabihin mong napakaano ko sa sarili ko, oo. Ganun kasi ako magpahalaga sa lahat ng pinaghihirapan ko. Lalong-lalo na kung danas mo yung kahirapan. Alam mo kung paano pahalagahan bawat sentimo ng pera mo. Oh, sabi nila kapag umuwi ako, bakit daw ako nagko-commute? Sabi nila bakit hindi daw ako nagpapasundo? Bakit nagbabas lang ako kapag umuwi ako sa aming bahay? Sa totoo lang kasi kapag umuwi ako, ini-imagine ko na agad kung magkano yung gastos, magkano yung pamasahe ko. Kung yung pamasahe ko o pang-rent ko ng sasakyan, binili ko na lang ng pagkain o bigas, nabusog pa ako. Ganon yung mindset ng mga ibang O F W. Hindi ko naman sinasabing lahat ng O F W